Welcome to, welcome, welcome, welcome! Hi, welcome to my journey. Good morning! Happy Sunday, everyone! Sama ko si Jane. Tara, walk tayo. OTTD. <laughs> Seryoso yung kasama ko. Dito kami sa bukid. Kasi ang ganda, andun yung araw. Oh. Naaarawan yung aming mga likod. Bye for now. Ganito ang patubig dito sa Israel. Ayan o, ang ganda.
Wala na, paikot na siya eh.
Ikot na siya. Yan. Oh. Yan! <laughs>
Good morning, everybody! Oh, ayan si Ann. Ini-inspect niya yung kanyang bukid. Check daw niya yung kanyang tanim kung ano na.
Basa ako. Ang ganda.
Tarapal pa yung ano.
Hello, good morning. Ito yung farm na meron ding tindahan. I-check namin kung bukas na. Dito. Dito lang yan sa likod ng work ko. Sa bukid. Huwag pong mag-alala. Hindi po ako lumalayo. Nandito lang tayo. Ayan. Pa kayo, may kulambo ang halaman nila. Di ba lamok lang? <laughs> Di ba lamok lang ang kinukulambuan? Ayan, andito na yung store. Check namin. Ang ganda. Ayun ang araw. Thank you, Lord. Ay, ang ganda sa malayo, oh. Sarado pa siya ng ganitong oras. So, 6:30 pa lang kasi. Ito yung ano, farm nila. Sarado pa. Ayun. Dito yung kanilang loob, pero sarado pa. Ayan siya. Dito. Chinek namin kung may sunflower. Kung may tanim silang sunflower. Dito. Ayan. Ah, wala. Wala siyang ano. Walang sunflower na tanim ngayon. Oo. Hindi ko alam kung ano to. Ah, ito ay berry, oh. Ito yung mga tanim nila, berry.
Kuha naming dahon ng saging. Oh, magsusuman kami. Good morning. Kaya pag Saturday, meron ditong court. Wala naman tayong kalaro sa badminton. Pag Saturday, oh, malawak. Yan, oh. Yan. May basketball. Ito, dito basketball. May bubong. Merong soccer. Dito yung soccer. Ayan, malaki din. Oh, may bola, oh. <laughs> Ayan, oh, laki, oh.